Iba pala yung pakiramdam na makikita mo talaga yung mga gumaganap bilang Elsa and Anna. Alam mo yung ang sarap talagang paki- makita. Tapos alam nyo, ang babango talaga nila, as in. Sobrang ganda din sila. Kaya yung may mga babies dyan, um, save and save and save and punta kayo, dalhin nyo sila sa Hong Kong Disneyland kasi talagang maa-amaze sila. Napakaganda talaga.
We all have us to summon a spirit. Yes. Which one should we summon? The spirit of fire, air, earth, or maybe even water? What do you all think? All right, Olaf. Everyone use fire. Make this one right. Just like this. Just like that, honestly. Everyone, all together. Thank you, everyone.